Magandang umaga mga kaibigan at nagbabalik po ang inyong pong lingkod, Dan Can Ride, at isa pang uh, espesyal na araw dahil gamit ko ngayon si Z nine hundred. Matagal ko siyang ginagamit, mga halos isang buwan. At ngayong araw ay eh, pupunta tayo sa isang uh, selebrasyon dahil ikakasal yung pinsan ko. Punta tayo ng Don Bosco. Medyo nakapanibago, nangangalay ako. Nangangalay ako sa <laughs> sa bigat niya. Nasanay ako sa ano sa A D V na napakagaan. Pagas muna tayo. Ay, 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 sana hindi umulan. Wala akong dalang kapote. Ay, namiss ko tong motor na to ah. Ay, dumi. Puro ano, puro langis. <laughs> Naninibago talaga ako, parang bigat-bigat. <laughs> Isang buwan ba naman ako ang puro A D V one sixty. Kaya talagang maninibago ka. Ayun oh. Actually, meron ako kasama, nasa likod siya, nakakotse siya eh. Nakakotse sila pala, so sama-sama sila ron. Kaya medyo mabagal yung takbo ko para masabayan sila. Para, para alam nila kung saan sila dadaan. Ngayon lang ulit ako nakapag-drive sa expressway. Masarap. <laughs> Woo! Ah, nag-iisip-isip ako kung makakabalik ako ng Baguio next week. Ah, next week kasi medyo maluwag-luwag. Kaya medyo parang nagdadalawang isip ako, parang ang sarap umakyat ng Baguio. Kasi possible daw na umabot ng uh, nine degrees uh, yung temperature dun sa Baguio dahil dun, dahil dun sa uh, yung amihan, yung hangin amihan, uh, mananatili pa rin sa Pilipinas. Kaya umasa raw tayo na magtatagal daw yung uh, malamig na temperatura, di ba? Kaya maganda sana kung makakaakyat tayo doon sa Baguio. Itong week sana, no? Baka kasi mamaya eh bigla nang uminit, eh sayang naman, di ba? Yung lamig ng panahon, di ba, sa Baguio. Pero nag-iisip ako kung magbi-big bike ako or mag-scooter ako kasi yung unang punta ko doon gamit ang motor, eh di ba failure nga. Uh, tayo ay nasiraan. So kaya, di ba, yung challenge na balikan. Pero syempre magpapahinga tayo, hindi pwedeng hindi tayo magpapahinga. Eh dahil nga sa kulang tayo sa oras, eh balikan talaga. So gusto ko lang ma-achieve yung ano na yun, yung, yung ano na yun, yung challenge na yun. At eto, cash pa rin tayo hanggang ngayon. <laughs> Hindi pa rin tayo nakapagpakabit ng easy trip sa auto sweep. Yung kasama ko nandun, nakalagpas na. Siya pala meron, ako wala. Akala ko parehas kami. Mm-hmm.
Ay, ito lang talaga kalaban natin. Init. Ah. Para akong naging beginners dito sa Z nine hundred ngayon. Ngayon naman parang ano, parang parang nagsasawa na akong gamitin si ano si A D V, hindi ko balo kung bakit. Siguro dahil sa sa ano siya noon, sa bagong bili siya noon, kaya puro siya lagi ang ginagamit ko. No? Siguro nung naranasan ko na yung mga, alam mo yun, yung mga pinaplano mo na kunyari uh, mag-scooter ka papuntang Baguio, naranasan mo na mag-adventure, parang alam mo yun, parang medyo uh, nawawalan ka na ng gana masyado. Ganoon naman tayo eh, minsan uh, magsasawa, tapos minsan mamimiss natin, kaya di ba? Ganoon naman tayo eh, kaya wag natin basta-basta ibebenta yung motor natin kasi minsan pag nagsawa ka, akala mo di mo na siya kailangan, di mo na siya uh, gustong gamitin, pero pag tumagal, eh pag may nakita ka mga nakamotor sa expressway, parang alam mo yun, parang mamimiss mo, di ba? Parang sasabihin mo sa sarili, sana di mo na siya binenta, ganyan ganyan. Kasi ganun ako dati nung mga nakilang motor ako, ah, siguro uh, one, uh, one, two, three, four, diba? Ito, pang limang big bike ko na to. one, two, three, four, five. Pang limang big bike ko na to. Uh, bawat isa, alam mo yun, halos bawat isa sa kanila, ano, binenta ko kasi parang nagsawa ako, ganyan ganyan, kasi matagal ako hindi nakapag-ride, mga tatlong buwan, hindi ko siya nagagamit. So parang sabi ko, benta ko na, parang ayoko na mag big bike, parang nakasama, parang hindi ko naman siya kailangan sa buhay, parang ganun. Pero nung tumagal-tagal, no, pag may nakikita akong mga nakamotor sa kalsada, sa expressway, tapos makita mo sila, dami-dami nila, magkakasama sila. Parang alam mo, <laughs> parang nainggit ka, parang sasabihin mo nga sa sarili mo, eh, sana di mo na binenta. Parang ganun eh. So, kailangan kilalanin natin yung sarili natin, di ba? Huwag tayong padalos-dalos. Minsan kasi parang gusto mo na siyang ibenta, pero uh, siguro wala ka lang talaga sa mood o stress ka lang. Kaya siguro minsan naisip natin mga ganun-ganun bagay, pero pag nawala na sa atin isang bagay, doon natin sila ma- ma-appreciate, di ba? Oh, di ba? So yung mga taong mga nagmamahal sa atin, huwag natin sila basta-basta, alam mo yun, uh, uh, pinapabayaan o pinapansin, di ba? Kasi once na, <laughs> alam mo yun, nawala na sila sa buhay mo, doon mo maisip yung halaga nila, di ba? Parang ganun yun. So, i-treasure natin ang bawat uh, tao, ang bawat kagamitan, di ba? Bawat motor, sasakyan, o alam mo mga <laughs> para sa atin yung mga mahalaga, di ba? Mga bahay o kung ano-ano, di ba? Teka, may tumatawag.
Nahirapan ako dumukot yung wallet ko, masikip yung ano, yung bulsa. Nahirapan ako dumukot. <laughs> Masikip ng bulsa ko, di ko madudukot yung wallet ko. Kailangan kong bumaba kung dudukutin yung wallet ko, napakasikip. Inayos ko lang yung sintas ko, eh, binubusinahan ako ng isang kotse. Yung pala eh, ano, naka, yung sintas ko, naka ano, hindi na nakapulupot, hindi na nakasintas. Eh, baka sumabit sa kadena, eh, mayari naman ako. Kailan lang galing tayo sa ano, no, sa Bohol. First time kong pumunta ng Bohol, ah, two days lang ako ron. Napakaganda. Parang Boracay. Napakaputi ng buhangin. Diba? Daming turista. Sobrang ganda. Saka mas mura daw kaysa sa Boracay. Kaya next time, babalik ako ron kasama ko yung aking pamilya. <laughs> So, Don Bosco tayo, no? Yan. Sana hindi umulan. Don Bosco, yan, dyan tayo mag-exit. Wait lang. Dito na tayo sa Don Bosco. Hanapin natin yung simbahan. Kumanan ka na ba? O, dandan. Ah, pumasok ka na? Ito, ito. Ito, Don Bosco. Ito ba? Hey sir, dito pa yung simbahan. Ah, sa kabila pa? Ah, sige. Ay. May park, may, may pakanan pa kasi. Ayun. O, saan nagpark? Ha? Dito parking ang motor. Okay, dito sir. Hmm.
Ay, ayun, nakita ko na yung kamag-anak ni ano. Saan ka? Sa banda?
Nakapark na kami.
O sige.
Saan ka?
Baba.
Bukas lang.
Baba mo na. So, ito, tapos na yung kasal. Ah, punta na kami sa reception. Teka ko lang mag-warm up. Bumalik ka ng EDSA, che. Pumasok ka pa kasi ng Makati, yan tuloy. Nasaan ka na? Anong street ka na? Naliligaw na ako, hindi ko mahanap yung Hilton Hotel. <laughs> Hindi na papaikot-ikot. Yung mga kasama ko, nandun na ako, ito, ako pa yung nahuli. <laughs> Hilton Hotel, nasa na? Ayun, Okura, Horizon, Newport, diba? Sheraton.